Oh, mga good breed na itong baboy na to. Pati yon. Kumain ng pabo. Magala na rin yan sila dito. Magandang araw po. Bago natin umpisa ng araw na naman sa pagpapakain ng mga alaga at meron tayong gagawin yung isang inahing baboy namin, tatalian na rin natin kasi buntis, malapit na manganak. So kailangan nang ihiwalay doon sa maraming mga baboy kasi delikado rin kasi pag nanganak siya doon sa loob ng free range area. So bago yon, no, at ngayon umpisa na naman itong ating magandang araw. So itutur ko muna kayo dito sa aming tahanan dito sa bukid, no, dito sa ating farmhouse na kung tawagin kasi nasa gitna halos ng bukid ito, oh. Mga damo yung nakapaligid sa amin. Ayan, may lumang bahay dyan. Andun sa unahan pa yung kalsada. Eh, maputik nga yung kalsada dito sa amin din. No, tapos dito sa paligid sa amin, ayan, tulad dito, may mga alaga din, pwedeng mag-alaga ng mga baboy. No, tapos may mga gulayan din yan doon sa likuran, no, pwede magtanim. So ito naman yung aming simpleng farmhouse dito. Ito yung aming ginagamit din pang biyahe pag bumili ng feeds para sa mga alaga namin. Tapos kapag pupunta kami sa syudad, ito naman yung mga guard dogs namin. Oh, sobrang tapang tingnan pero mabait. Mabait to. Oh, okay. Tapos dito sa loob, ito kakagawa lang, no, kaka-skim coat lang to kahapon tong bahay namin. Tapos ito, medyo ano pa, hindi pa namin naayos na maigi dito. So ito naman yung, ayan, kakalagay lang din ng tiles nitong aming lababo. Oh, ayan, dahan-dahan na rin kahit papano. So dito naman, ayan yung lutuan, hindi pa tapos. Ito yung aming CR. Oh, na-tiles na rin. Medyo matagal-tagal na rin namin itong napatiles. Oh, so, ayan yung ating simpleng farmhouse dito. At dito tayo, na may dalawang kwarto to sa baba. Maliit lang itong bahay namin. Ayan, may dalawang kwarto dito sa baba. Ito isang kwarto, isang room. Ayan, maliit lang. House tour muna tayo. Ito medyo, meron tayong mini studio dyan. Meron din tayo second floor dito. Ayan yung aming second floor. Yan, may ilaw yan. Actually, marunong din kasi ako mag wiring ng kuryente. So ako na gumawa nito. May three-way ano tayo. Yan, may switch tayo dito. Tapos pag akyat sa taas, pwede rin yan i-on and off doon. Sa baba, pwede rin i-on and off. Ayan. So ito yung aming taas. At ito yung isang room. Tapos dito tayo sa labas. Wait pa. So ayan, nagiging sampayan din namin to dito. No, kaya minsan pag malakas ang ulan, tumatagos dito yung tubig. So naglalagay ako nitong, ayan, binababa namin yan pagkagabi na or kapag ka maulan. Ayan dyan, tapos, ayan, may garden din sila tita dyan, yung kapitbahay namin. So, pinsan ko rin kasi ang may-ari doon sa kabilang bahay na katabi. Dito naman sa silong namin, may mulberry din kami dito. Ayan, namumunga na rin to. Ito madahon, pwede pakain sa kambing ito. Ayan, no. So, may mga gamot din dyan, oh, mayana. May lagundi rin doon sa unahan. Ayan yung status natin dito. So pagpapunta naman tayo doon sa kabila, yung mga alaga namin ay nandun naman. So dito nga may papayang lalaki, oh.
Lalaki na papaya. Ayan. Oh, hindi siya namumunga yung kuwan niya lang, bulaklak na mahaba. Nandito, kila mama. Dudoy! Oh, Dudoy.
Hello. Kamusta ka, te?
Dito din, meron kaming mga, kaya may kalapati dito. May mga manok. Dito rin yung isda. Okay pala isda ang maliit dito. May mga tilapia dyan. Yan, may mga manok dyan. Oh, may mga papaya din dito. Sa ibang manok namin kumakain na yata. Oh. Yan, mga lalaking manok, yan yung pampalahi. Sa unahan, no, marami ding mga manok dyan. Gumagala na sila. So dito, kalat na yung mga manok namin. Kumain na sila. Ayan ang pinakain namin, mais. Yan, oh. Sa ibang manok natin, nandyan na. Ayan. So sundan natin, hanapin natin ibang mga manok kung saan sila ngayon. Pagkatapos nilang kumain. Napakain na ni Papa na maaga. Ayan, oh. Gumagala na yung mga manok natin. So sa unahan, tingnan din natin yung mga pabo, gansa na doon. Tsaka magkupras nga pala sila Papa ngayon, oh. Ayan, oh. Naganda ang mga niyog, inuno na nila, niready na. Kasi magkukupras para may mairimit doon sa may-ari ng lupa. Kasi ano lang kami dito sa OP. Sa Bisaya, sa OP or tenant. So dito, ito naman, bagong ito mga ibang niyog kasi dito, oh. Ayan, may mga bunga din, pero bagong ano pa lang, no, kakapamunga pa lang. Kaya dyan matagal-tagal din hindi productive tong area. Ayan, may mga manok din tayo dito. Ayan, gumagala na. Makain na yan sila. Tapos dito, meron din ditong, ayan, oh, may naglimlim na pabo. Okay, tapos doon sa unahan, may nagalimlim na rin pabo dito. Yan, nagasapaw nga lang to. Feeling ko nga sira na yung itlog nito, oh. Maraming nabasag. Oh, gasapaw. Dala-dalawa. Doon sa loob naman, may mga limlim din doon. Pati mga gansa. Sa loob ng bahayan nila. Ayan. Silipin lang natin sila dito, oh. Oh. Ayan sila, oh. Sa lupa lang nagalimlim tong gansa natin. Tapos may mga pabo tayo dyan, nagalimlim din. Ayun, may mga pabo, oh. Manok. Halo-halo. At pabo pala yan, tatlo. Oh, Ayan, oh. Nagalimlim yung mga pabo dyan. Tapos dun sa unahan, since kumain yan sila, dito na tayo. Iikot tayo dito. Yeah! Ayan, may mga manok din tayo dito sa labas, kabila, nangingitlog na rin. Oh, may nagalimlim tayo, dami itlog. Nako, kailangan bawasan yan. Punong-puno ng itlog, hindi niya kayang kuhanan lahat. Hindi niya kayang limliman lahat. Daming itlog, hindi niya kayang limliman. Tapos ito si Babaw, oh. Mga manok, nandyan na, nagalimlim. Oh, daming manok. Oh, lakas kasi mga itlog ng mga manok natin. Ito, mukhang naiwan na to. Ako, ito, sira na to, oh. Kukunin na yan. Kasi ito, may kambing din tayo dyan sa side. Tapos dito naman sa unahan, nandun yung ibang. At saka maganda pala, magtanim tayo nitong, ito, aratiles. No, ayan oh, aratiles. Nakakatulong yan para magkalilim dito. Tapos yung mga bunga niyan, pag malaglag, kinakain ng manok. No, tapos minsan tinitirhan din ng manok yan. No, aratiles. Tapos doon may mga star apple din tayo dyan. May baboy din tayo dito, mga nakatali. Actually, magandang breed na rin itong baboy natin nandito. Oh, malalaki yan. Hindi pa yan pwedeng gawing inahin at batang-bata pa. Oh, laki. Sinubukan ko to dati. Dalawa to sila eh. Mga good breed na itong baboy na to. Pati yon. Sinubukan ko yan dati ilagay sa kulungan, kaya mukha silang may sakit doon. Kasi ito nasanay, mula biik pa lang sila, tinatali-tali na namin. Pero kapag umuulan, sinisilong namin sila. No, hindi namin nilalagay dito. Pero ngayong edad nila, matibay na sila. Hindi na bastang tamaan ng ganyan. Kahit mabasa, wag lang mainitan ng super duper. Ito naman yung mga pabo natin. Pagkatapos kumain ng pabo, magala na rin yan sila dito. Hello! Oh, unlimited na itong pabo natin. Unlimited sa pagkain dyan ng mga damo. Tapos minsan pag nagpakain ng baboy, sumasabay din yan sila. Ito yung mga binili natin. Ito binili natin. Tapos meron tayong, ayun oh. Yun yung binarter sa atin. Tapos ito yung iba, mga existing namin ito, yung mga black. Ayan. So far naman, nung pinakawalan na natin, hindi naman na sila nag-aaway. Nung una, magkahiwalay muna sila, kailangan nagkita-kita muna sila. Tapos nung pinakawalan ko na, medyo naghahabulan ng una. Ang mahalaga naman, yung iba ay takot, lumalayo. Kaya hindi naman sila nag-aaway ng matindi. So, ayan. Dito naman, na, andyan yung mga manok, oh. Oh, may kanya-kanyang galaan na yung manok. Tapos yung kambing natin nandito. Actually, may hinahanap na rin akong black na kambing. May hindi na uwi. Pero feeling ko nanganak yon, kaya hindi umuwi. Nasa damuhan yon. Oh. Ayan yung mga kambing naman natin dito.
At yung baby kambing natin, kamusta na? Ayan, may baby kambing tayo dyan. Oh, okay na siya, oh. Pinainom ko to ng mantika nung nakaraan, no, para hindi magdikit yung ipot sa puwetan nitong ating baby kambing. Kasi kapag ka nadikit yan sa puwetan niya tapos tumigas na, hindi siya makadumi. So posibleng mamatay yung baby kambing. So ito pinainom ko yan ng mantika after 24 hours mula nung pinanganak. So ayan. So ngayon, okay naman. Walang nagdidikit sa puwet niya. Tapos ito naman yung ibang kambing natin. Mamaya lilinisin din natin to. Kanina may kambing tayo doon. Ito naman yung iba. Tapos yung twins natin nung naunang pinanganak. Ayan oh, malaki-laki na rin. Hello, kumusta na? Ayan, umulan lang dito. So hindi pa sila makalabas sa kanilang bahayan. No, pagka lumabas naman sila, dito sila nadaan. Yan, dyan, palabas yan doon. Maulan lang. So dito naman sa kabilang side. So yung area na yan, yan yung free range area natin ng baboy. Tapos yung kambing natin, minsan dyan natin pinapakawalan kapag walang baboy. So ngayon, ito yung labasan ng mga kambing natin. Dito naman sila na area pagka kakain na sila ng damo. So naka-open lang yan dyan. Umuwi lang silang kusa. Eh, konti lang naman yung kambing natin. Pero pag marami na yan, kailangan control na natin yung paglabas, pagpasok. Dito kasi unlimited yung kambing natin dyan. No, unlimited yung area dyan. Minsan doon sila sa may tanim na kasaba, kumakain sila doon. No, kasama nila yung mga pabo dyan, manok. Tapos yung baboy natin na, ito yung mga baboy naman natin na mga buntis. So naka free range yan dito. Ayan, ito bahay din ng kambing to. Pero ngayon walang kambing na tumira dito. Kasi yung ibang kambing natin, mga lalaki, binintan na rin natin. So ayan oh. So hanapin ko pa dito yung buntis na malapit na mga anak at yun ay tatalian na rin. No, kasi para mga anak sa labas lang. So ayan yung ating mga baboy dyan. Isa, dalawa, hindi pa kumain yan, nag-aantay pa ng pagkain. Doon yan sila kumakain. Sementado yung part. Tapos yan, pagkatapos ng kumain, actually nadumi lang yan doon sa mga damo-damo na part na doon, kung saan-saan na lang doon sa damuhan, no? Tapos pumapasok lang yan sila dyan para kumain talaga. Pagkatapos kumain, lalabas na naman yan sila. Tapos ito yung mga silungan nila. Ayan, dito sa ilalim nito, nakasisilungan din nila yan. Oh, malinis nga doon sa likod, oh. Diyan sila sumisilong. Ganon din doon sa kabila. Kaya silong din sila dyan sa bahay ng kambing. Tapos meron din tayong kamalig doon sa baba nito kasi may pababa pa tong part. May kamalig doon, doon sila bumababa din, sumisilong sila doon. Tapos may mga punong kawayan, no, mga kawayan na talagang gusto rin nila dyan at napakalamig. Sumisilong din sila dyan. Yun yung gustong-gusto ng mga baboy natin, no? So nakakasilong sila sa palamig na part kapag tag-init. Oh, may mga punong kahoy din dyan na nasisilungan nila.
Ayan o. Ano pa yung tiyan nila? Manipis, hindi pa busog. Maya-maya pa ito pakainin at maulan pa. So, ayan yung ating setup dito sa bukid. No, maraming salamat po sa inyong pagsama. At ayan, ito na lang, nakaschedule na lang natalian yung isang baboy dito na malapit na manganak. Ayan po ay nalapit na dito yung mga baboy oh. Hello, Didik. Ayan yung mga inahing baboy natin. So para naman, sakto lang yung, para sa akin, tama lang yung katawan nila, hindi sobrang mataba. No, sapat lang yung katawan nila. At yun, ito ang mga pagkain nito, more on natural tayo. Ngayon naman, ang pagkain nila ay kasaba, niluluto na kasaba. Nung mga nakaraan, kangkong, katawan ng saging, yan, iba-iba yung mga pinapakain natin, madre de agua, at marami pa yung minsan mga gabi naman na niluluto. Yung gabi, kasaba, niluluto muna yan. Yung hilaw na pwedeng ibigay, yung kamote, kangkong, madre de agua. So yan, binibigay din natin yan dito sa mga baboy natin. So, ayan. So yung malapit na mga anak, ito yata. Alam ko ito yung malapit na mga anak. So yan, itatali na rin yan, no? Paga na, oh. Malapit na mga anak yan. So yung iba, yan yung halos magkasunod na yung tatlong yan. So, ayan yung mga baboy natin ngayon, oh, kumakain ng mga damo dyan. Nag-aantay lang yan sila kasi papakainin muna bago yan sila gumala. Tapos yung mga dalawa natin yun, mas malalaki yung dalawang nandun kasi yun yung mga may breed na talaga. Mas magandang breed na yun. Kaya compare dito kasi mga kuan na to sila, mestiza, mestizo. Ngayon ay naghanda naman kami ng pakain ng baboy. Kasaba naman yung niluto. Kamuting kahoy. Bugnaw naman.
Gahapon man pa.
Ayan.
Nagawa man na gahapon.
So ito naman yung paghati-hatian ng mga baboy. Haluan lang ng darak, konting feeds. Magpakain ng mga alaga. Susunod naman inilagay itong darak ay feeds. Yan, konting feeds lang. Halo naman doon sa isang inahin na kuan. Kakaawat lang yung anak. Tapos yung iba sa mga inahin na buntis. Yan, may konting feeds din halo. Tapos, saka naman haluan ng darak. No. Ayan. So, ang pinakamaraming halo dito, kasaba. Tapos may darak. Tapos konting feeds lang. Para doon sa mga baboy natin nandun. So, ganyan kadaming darak ang hinahalo. Tapos, lalagyan lang din yan ng tubig. No? Tsaka, ibigay doon sa mga baboy. Ayan.
Sunod naman, nilagyan nitong yan, feed supplement. At yung King's Vita Plus. Oh. Yan naman yung sunod na ihalo natin dito. Feed supplement yan, pandagdag rin sa nutrients para sa makuha ng mga inahing baboy natin. So, ayan. Saka naman, nasunod niyan, tubig na. Tapos bibigay na doon sa mga alaga. Tapos ayan na, dadalhin na dito sa mga baboy. Ayan yung mga baboy natin. So may isa dito tayo ditong inahing baboy na tatalian na kasi ano, buntis, malapit na rin mga anak. Ayan, hinahaluan lang yun ng tubig. Kasunod, saka ibigay doon sa loob. So ayan, may parang medyo kanal doon sa loob. Diyan yung lalagayin namin ng pagkain ng baboy. I-ready ko lang yung tali. Dahil lang ma. Pawag ko. Dahil lang. Napakain na sila. Tapos magtatali din tayo. Kuhanin ko lang yung tali sa kabila. Dito may tali natin naka-ready dito. Kasi yung isang inahing baboy, tatalian na rin natin. Para pagka nanganak siya, hindi dyan. So yun, lakas kumain ng baboy natin ng mga natural na pagkain binibigay natin. Oh, yeah. Nandito tayo. Ano, lakas kumain nila, oh. Oh. Kaya oh.
Oh.
Yan.
Loob na tayo.
Wag.
Oh.
Okay na siguro na yan, no?
Kaya, hindi sila na.
Ayan, nakatali natin yung isang inahing baboy nating buntis. Ayan, no, baka next month eh, manganak na rin to. Kaya dahan-dahan na rin, ipakain namin dito yung feeds naman na pampalakas ng gatas. Yun yung haluan natin ng nung mga kasaba pa rin. Lagay natin kasaba, darak, saka yung pampalakas ng gatas naman. Ayan, no. Lakas nilang kumain ng kasaba na binibigay namin. Ang galing. Ito, halatang malapit na manganak to. Next month or next week. Baka next week or after 2 weeks. Manganak na to. Yan na, nailipat na rin namin dito yung baboy na malapit na manganak. Hinihiwalay na natin doon sa group. Antayin lang natin to. Mga ilang linggo. Ay, manganak na rin to. Siguro mga 1 week or 2 weeks. Ayan. Ayan po yung setup dito. Muli po, maraming salamat po.